Aminin mo na, sabihin mo na na nagkamali ka, isurrender mo yung driver mo, and mag-apologize. Kasi sa ngayon, anong nangyari, napagbibintangan ang twenty-four ninyong senators. And I know for a fact na wala sa twenty-four senators namin ang involved doon sa uh, skandalong yon sa EDSA. Although, I also know for a fact na ito rela- related sa isang senador. Related ito sa isang senador. Pero hindi yung, hindi yung senador ang sakay ng S U V na yan at that time. That I can say for now. Now, timeline. Base po sa akin intel report, dumating itong pasahero noong November three sa N A I A Terminal one via P R number four two seven from Narita, Tokyo to Manila. Arrival time six oh six. Now, lumabas ng N A I A Terminal around six thirty p m. Gumamit siya ng Skyway northbound, going to Magallanes and then exit sa EDSA northbound. Pag-exit niya ng EDSA, Magallanes, sa may bandang Guadalupe, doon na sila naharang. And my intel tells me na ito'y papuntang Soler, Quezon City. Quezon City. Trinoma. Dal isang, isang Soler lang naman sa Quezon City. Yes. And um, yung security niya, yung nakasakay sa front seat, ay former A F P member. And that's why we will coordinate with the A F P para alamin, tukuyin kung sino yon. At syempre, pag natukoy yon, kakausapin natin yung, uh, security. Most probably, baka sabihin niya kung sino yung kanyang V I P. For now, yan muna masasabi ko sa inyo, unless you have some questions.
Related, kamag-anak, kamag-anak po.
Kamag-anak ng isang senador. Ang nakakainit ng ulo rito ay itong M M D A. Itong M M D A, pag nagpatawag ko ng hearing in legislation, ito'y mapipirito. Yung pritong sunog, alam niyo yun? Kasi nga, ayaw nilang mag-provide ng C C T V footage. Very uncooperative itong M M D A. Parang meron silang tinatago, parang meron silang pinagtatakpan. Why?
At nakapagtaka, palagi may nakakatakas dyan sa bus lane na yan. Anong ginagawa nito mga motorcycle, uh, units, unit ng M M D A? Palagay ko ginagamit ito pang escort sa mga V I P na dapat ginagamit yan sa trabaho, paghabol, panghuli ng mga traffic violators. Hin-, nagagamit ito sa aking, uh, information para mag-escort ng V I Ps, mag-escort ng mga patay, mag-escort na pag may mga binyag, kasal, et cetera. Magigisa itong M M D A sa akin.
Sir, magpapatawag po ba kayo ng hearing? Kasi um, humarap na sa isang press con yung, ano, yung driver, sir, si Ed Pan. And ang, sir, konting ano lang, context lang. Sabi niya, dahil daw on a Sunday yon, akala niya pwedeng pumasok doon sa bus lane yung mga private vehicles. Yun yung...
Yan, hindi ko alam yan. And I don't even have the name of the driver yet. But I have to find out. The reason bakit talaga ako pursige itong mag-imbestiga, ah, hindi pangalawa na lang yung para malaman kung sino yung taong yon. Primarily dito, para malaman bakit hindi ginagawa ng M M D A ang kanilang trabaho. Dahil kung napapansin nyo, ilang beses nang may nakatakas dyan sa bus lane. Hinahabol ng mga nagbabantay dyan sa bus lane, S A I C, ah, L T O, um, Coast Guard. In fact, makikita natin, dinidipahan pa yan eh, ng mga traffic enforcement people doon, nagbabantay sa bus lane, nakakatakas. Nasaan yung motorcycle unit ng M M D A na supposed to be habulin yon? Nasaan yung hagad ng M M D A na hahabol doon sa patakas ng mga traffic violators? Nasaan? Nandoon po sa mga V I Ps. Pinay-escort illegally. That's illegal, I, I suppose. Ang M M D A um, motorcycle unit, dapat yan ginagamit sa pagpapatrolya sa traffic, paghahabol sa traffic violators. Hindi pag-escort ng mga V I Ps. Hindi pagsama o pag-escort sa mga patay, sa mga funerals. At yan po ang nangyari ngayon. And you guys know this. And that has to stop.
Sir, nag-file na kayo ng resolution regarding this?
I will draft a resolution para ma, in aid of legislation para ma-stop na to. Ang primarily the reason why I want uh, Senate investigations, bakit may nakatakas pa, nakakatakas yan palagi. At nakita ko ng problema, M M D A, ang malaking problema rito.
May mali ba sa pag-release pa, sir, ng mga protocol plates? Um, is there any, kasi, sir, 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 kayo, senador kayo eh. Is there any,
Wala akong, wala akong protocol plate.
Yan, sir. So, may need pa ba na bigyan kayo ng protocol plates, yung number seven? Kasi parang naabuso lang, sir. Though hindi naman, Senator, this.
Para sa akin, Bilang isang senador, hindi na siguro dapat. Ako, I don't know sa iba, pero ako, I don't need it. Why would I need it? To tell the people na ako ay senador? Parang, am I entitled? I was voted by the people to serve them, not to be above them, para makaiwas sa traffic. Dapat hindi ganon.
For security reason din ba, sir, ba't hindi kayo gumagamit ng protocol plate?
Dapat kung talagang gusto mong secured ka, hindi mo gagamitin ang protocol plate. Kasi pag ginamit mo ang protocol plate, aha, senador to, edi target ka, easy target ka, sitting duck ka. Whereas pag gumamit ka ng regular plate, hindi malalaman kung sino ka. That's bullshit. I'm sorry. Kalokohan nyo na sasabihin for security reason kaya gagamit ako ng protocol plate. Hindi. Kayabangan yun. I don't know. Sa iba siguro maaari they need the protocol plate for whatever reason, one way or the other. They might have their own personal reason. But for me, I don't need that.
Sir, you mentioned kanina na kamag-anak ng isang senador. Do you think yung senador alam na at ano yung dapat gawin ng senador?
In fairness sa senador, baka hindi niya alam.
Sino po ba yung senador, sir?
Sir, nakausap niyo po ba yung senador?
Dali.
Nakausap niyo na sir yung senador.
Sir, nakausap niyo po ba siya?
Uh,
Sir, nakausap niyo na yung senador?
Sir, nakausap niyo po ba siya?
yung senador, um, today, hindi.
Yesterday.
Uh, pero noong mga nakaraang araw, uh, yung biro-biroan, nilapitan ko yung ilan sa mga senador na alam ko na merong puti na S U V. Uh, sinabi nila na hindi, hindi ako yan, hindi ako yan, hindi ako yan, hindi ko ako yan. And true enough, hindi nga talaga sila. Dahil kamag-anak ka ng isa sa kanila.
Tatay po ba yun?
Kamag-anak ang, la- ang sakay, sir, ng Escalade?
Kamag, kamag-anak.
Kamag-anak ng senador.
Ng senador, sir.
Yung, yung V I P nasa likod, kamag-anak ng senador.
Father po ba ng senador?
Father o brother?
<laughs> Tingnan niyo lang ang picture. Uh, ano bang itsura dun sa picture? Mat- matanda ba?
Taga saan sa Metro Manila, sir?
Ha?
Taga saan sa Metro Manila?
Green Meadows ata eh.
Sir, tama yung Sir, tama yung kumakalat na picture na mansion dun sa tama yung kumakalat na picture na sa tatay nung isang senador.
Ano po? Um, hindi ko alam. Basta pinost ko rin sa Facebook ko yon, yung mukha niya medyo may edad na. Tinatanong niyo kung taga saan? Green Meadows daw.
So, sir, paano yun? Fake ba talaga or hindi yung protocol plate na gamit nung...
Sabi ng L T O, fake. But, but that has to be investigated.
So, why
Baka pinagtatapan ng L T O, nagkamaling L T O, whatever, I don't know. Pero why would that person use a fake plate kung samantalang pwede naman siya humingi sa kanyang kamag-anak? Na maaari, hindi, walang permiso siguro, in fairness naman dun sa kamag-anak, wala siyang permiso, kinuha lang niya dahil kamag-anak nga.
So, kung
And I don't think na kinonsinti ng kamag-anak yung ginawa niya. To be fair, doon sa kamag-anak.
Sir, but how did how did the kamag-anak have access to that plate?
Eh, kasi, kamag, kasi di ba yung kami senador, binibigyan ng plate kung gusto namin. And then itong si kamag-anak, mamaya dumalaw sa bahay, nakita niya sa garahe, uy, akin na lang to, hindi mo pala ginagamit, akin na to, kinuha. Eh, sige, sa iyo na yan.
Pero kung hindi peke.
But sir, pwede po ba talaga yun na ipagamit ninyo na
Bawal.
Hindi siya transferable.
hindi kayo sakay, di ba?
Hindi transferable yung, yes, dapat yung protocol plate na in-issue sa isang senador, dapat senador lang ang may karapatang gumamit nun at hindi mo pwede i-transfer sa mga kamag-anak, not even to your children, even to your wife.
You have to be in the vehicle too.
Sir, pero sabi kahapon ni S P,
Pero sir, bakit sabi ni Sir, ba- yo- yeah, sabi ni S P
Oh, pwede daw.
kung may nakisakay tapos na ihatid, di ba?
pwede daw, sir, ng
Oo, or
But with your understanding, sir, dapat senator lang gumagamit.
Para sa akin, well, correct me if I'm wrong, if the, if the S P said na pwedeng ipahiram sa wife, then maaaring tama siya. Pero for me, personally, like I said, correct me if I'm wrong, uh, dapat uh, hindi transferable privilege, dapat yung senador lang.
Yung privilege hindi transferable.
At kung sakali mang gagamitin ni wife o ni, ni son, ni daughter, dapat nandun si senador.
So sir, kung magka-conduct kayo ng inquiry, papatawag niyo yung relative ng isang senador?
Well, hindi pa naman natin nalalaman kung sino siya, unless na ma-identify na talaga.
Sir, pero your intel, kilala niyo na, sir. Hindi niyo lang sila, hindi niyo lang pwedeng sabihin sa amin. Tama po ba, sir?
Um, yung intel na binigay sa akin, yes.
Kilala niyo na yung kamag-anak and the senator, sir.
Sir, pero lumalabas kasi na yung car na yun ay ginagamit ng company na listed under the names of William and Kenneth Gatchalian.
Yes.
Tama, hindi, tama sa information niyo po.
Tama ba ang information ka?
Um, galing sa iyan.
Hindi, sir, sa information niyo po, ganun
Sa information
Sir,
din.
niyo, sir.
pa-confirm na lang.
Pero
Well, um, ang may-ari ng sasakyan ay Orient Pacific Corporation, na kung saan board members nga yung mga binanggit mong pangalan.
Sir, sino po yung board member?
Binanggit niya.
William and Kenneth
So you
Anong
Gatchalian.
confirm,
pangalan?
William and Kenneth Gatchalian.
Okay.
you have the same information, sir.
Quote him.
Sir, sir, same information, just to confirm.
Ah, yes.
Ah, okay. Base sa intel ko, mukhang tumutugma.
Ah.
Okay.
Sen, Sen,
At validated yung intel na yun, sir.
Well, A one, A one info yung sa akin.
Sen, hindi, ito, alam naman natin this is not the first time that this happened. Should there be an audit of all protocol plates issued to V I Ps? Elect, yung mga, lalo na yung mga elected official, then yung iba kasi cabinet members, yung iba justices.
Yeah, that has to be investigated. Yeah. Bilang um, committee chair ng uh, Senate uh, uh, Committee on uh, Public Services ng Senate, uh, siguro yan isa sa imbestigahan ko kung uh, paano ba ang maging sistema sa pag-issue ng protocol plates. Kasi naabuso na eh.
Sir, so sir,
So, lahat na po, lahat, lahat ng pro.
Of course, hindi natin papakialaman yung sa Presidente, <laughs> sa Vice President, Supreme Court Justice, Senate, uh, Speaker, Senate President. But
So sir, just to be clear, kahit po humarap na yung driver nung Escalade, mag-iimbestiga pa rin po kayo, sir?
yes, pag humarap na yung driver, tapos na, na-sanction na yung driver, at nag-apologize yung may-ari kung ano pwedeng maipataw na parusa doon sa may-ari o sanction, I will still investigate. Why? Doon naman ako sa M M D A. Dahil napaka-incompetent nitong M M D A for the longest time. Nakita naman natin, ulitin ko, for the nth time, dumidi pa dyan yung mga traffic enforcer sa mga patakas ng mga, uh, violators. At makikita mo, may mga motor doon ng M M D A, pero yung mga motor doon, yung payatot na motor, hindi panghagad. At ang nagmamayari, yung mismong traffic enforcer. Pero nasaan yung mga big bike na binadyetan ng gobyerno para sa gamitin ng mga traffic enforcer ng M M D A? Sabi ko kanina, eh nandun sa mga V I Ps. Kaya nga ako'y nananawagan ngayon sa M M D A chairman, ngayon pa lamang, i-pull out mo na yan unless kung meron kang authority from the Office of the President, then wala tayong magawa yan. Pag walang authority from the Office of the President, i-pull out mo lahat yan. Pagtrabahuin mo dyan sa EDSA. Gamitin yan. At wala na dapat mga funeral-funeral na escort.
Sir, so far kasi ang humarap pa lang yung driver, pero sa investigation niyo po ba, pahaharapin niyo rin yung sakay ng Escalade?
Like I said, pag umamin na, hindi natin siguro kailangan paharapin pa. Kasi umamin na, tapos isa-sanction na yung driver at kung anong sanction na pwedeng ipataw, then we will move on doon naman sa bakit may nakakalusot at bakit incompetent itong M M D A at iba pang mga tao o mga agency na na-delegate dyan para bantayan yung bus lane, bakit nakakatakas.
So even the driver, sir, di niyo na patatawag sa hearing, sir?
Pag umamin na, bakit pata natin patawag? Pag sinabi na niyang ako po yun at, uh, nirevoke yung license niya o kung man parusang binigay, pinataw ng, ng L T O, hindi natin siya kailangan. Tapos yung V I P nag-apologize at kung meron mang parusa para sa kanya, pinataw ng L T O, whatever, then ba't pa natin siya imbestigahan? Tutuloy tayo ngayon sa M M D A. Kakausapin ko yung D O T R.
How about yung L T O, sir? Just in case na lumitaw na hindi naman pala fake yung number seven.
Isa-isa rin yan. Kasi sabihin ko, bakit kaya nag, uh, nag-issue agad ng statement, napakaagang statement na fake yun, samantalang hindi niyo pa, hindi pa kayo sure. Kasi ang sinabi lang, kasi may curve daw. Yun ang pinagbasihan.
May other
Mga numbers daw.
Pat-, pati numbers at markings.
markings.
Um, hindi ko alam kung paano nilalaman yung ganong klaseng information. But anyway, that has to be investigated as well.
Pero di ba, sir, concerned din kung nakakapag-release ka ng peking plaka? Kasi that will be abused by many, sir. Lalo yung seven is hindi siya, sir, usual.
Siguro, kaya siguro nagpagawa ng peking plaka, malakas ang loob niya dahil may kamag-anak ka siya na Seven.
Sir, sorry, nakausap niyo na yung senador, sir.
Maaari din siguro. I'm sorry?
Nakausap niyo na, nag-reach out kayo dyan sa senador na yan, sir.
Ang masasabi ko lang, nung pumutok tong balita sa, sa news una, yung mga senador na alam kong may puting uh, Escalade o may puting S U V, Escalade na S U V, isa-isa nilapitan ko at tinanong ko, pabiro, baka ikaw yun, baka ikaw yun. Lahat silang sabi, hindi, hindi ako yun, hindi ako yun, hindi ka yun. And then naniwala ako. And then sa pag-further investigate ko, nalaman ko na kamag-anak.
Sir, kung tataasan yung multa, isusulong niya rin po ba? So, yung mga lumalabag doon sa bus lane.
Dapat taasan ng multa. Kasi sa ngayon, maliit lang multa, five thousand, ten, five?
thousand five.
Ba't di natin gawin, ba't di natin gawin fifty thousand?
Second violation, sir, ten.
And sir, another factor, baka hindi visible na dapat bus lane yun. Kasi madami din, di ba, na ano, meron.
Isa pa yan sa tatalakayin ko sa uh, D O T R. Sa, uh, yung D O T R mapapagalitan ko rito dahil I told them that meron dapat mga maliliwanag na signages, tapos yung mga reflector na para masabi sa mga tao ahead of time na you are about to enter the bus lane. And take note, billions po ang binudget sa bus lane na yan. Kaya question ko yan during the last hearing.
Samantalang concrete lang yun, sir, di ba?
Concrete barrier lang, sabi ko, paano naging billions yan? Kasi na pambayad sa security guard, sa janitor, sa bubong daw. Sabi ko, ano ba yung bubong na yan? Ginto. Bakit umabot ng bilyones? Billions para to, to put that, to put a, a bus lane and then hundreds of millions to maintain it. So isa yan sa susunod na hearing tatalakayin ko kasi um, kapos na ako sa oras ng last hearing sa um, D O T R, sa Public Services. So na, sinuspend ko. Sa susunod na hearing tatalakayin ko yan.
Sir, yung sa fifty thousand,
ASAP yung hearing, sir.
Uh, yes, next week.
sir, yung sa fifty thousand, seryoso po kayo ganung <laughs> kalaki?
<laughs> Kung ako masusunod, kung akong tatanungin, yes, taasan mo na para wala nang, di ba? Wala nang magmatigas ang ulo. Kasi five thousand, eh, kayang-kaya.
Sen, Sen, will you also, Sen, will you also,
Isang, isang taya ko lang sa casino yan. Sabihin, sabihin ng <laughs> mga violators.
Sen, will you also push po na dapat twenty-four seven may nagmamando nung, may mga tao din?
Dapat. Anong use na binadgetan mo yan ng by the billions, maglagay ka ng bus lane para mabawasan yung traffic sa EDSA tapos di mo bantayan. Di ba? Isa pa, itong M M D A, may budget naman sila para sa mga traffic enforcers, para sa mga coat bota. Pag umuulan, wala nagbabantay dyan sa bus lane.
Kasi walang ano.
Wala kasing bota, walang kapote. So itong D O T R, tatamaan din to, D O T R and M M D A. Saan nyo dinala yung pera para sa mga kapote, bota ng inyong mga traffic enforcers?
Opo. Pero sir, di ba mag-focus na ang Senate sa budget? Paano po natin isisingit yung violation?
Kakausapin ko ang uh, aking Senate President tungkol dyan. Uh, Fridays ata, pwede. Fridays, pwede.
Kasi wa- Monday to Thursday lang yung.
Thursday. So Fridays. Kung kailangan Sabado, di gawin natin Sabado.
Ganun.
Sir, ilang senador?
Ganun, Sen.
Sir, ilang senador ang ano?
Andi, Sen Sir.
Ilang senador, sir, ang may Escalade? May puting Escalade?
Mm, ang nabigay sa akin na information, eh, na, na-escalate, puti na S U V.
Ah, puting S U V. Ilan, sir?
Puti na S U V, marami-rami din.
Ah, ay, yung may Escalade, sir.
Um,
Isa.
hindi ko alam. Ito.
Pero itim.
Ah.
Sabi Isa pero itim.
Isa pero itim.
Hindi, meron may puti na Escalade na ibang senador.
Sino, sir?
Puti, uh, basta't hindi siya, hindi siya yon. Sinabi ko nga, hindi yung senador. Walang senador dito.
Yung tatay.
Pero sir, nung kung nakausap mo yung senador, hindi niya sinabi na kamag-anak niya.
Hindi pa niya alam.
Wala ini siya sa kanila nagsabi kamag-anak. Kasi nilapitan ko, biniro ko, sabi ko, boss, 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 baka sa iyo yun, boss. Sabi ko. Eh, sabi niya, hindi, hindi, hindi sa akin yun. Eh,
Nalapitan
Tapos later on yun na po nalaman, sir, na kamag-anak.
later on na lang. Eh, nagsipasok, kasi pinost ko sa Facebook page ko and then nagsidatingan na yung mga info sa mga comment section.
Sir, pero may in one way or the other, parang <laughs> pananagutan yung ah, maputing senador na sa nangyari.
Hindi, hindi, kasi isa, isa, isa pa to, ano, dahil nung pinost ko sa Facebook ko, um, yung tungkol dito sa insidente, dinera ko, challenge ako ng ilang mga netizen doon.
May, may puting sasakyan.
Sabi, ho, hanggang salita ka lang Tulfo, titiklop ka rin kasi kasamaan mo yan. <laughs> Kaya doon sa nagsabing titiklop, sinabi ko naman doon sa post ko, wala akong sasantuhin kahit saan tayo makarating. Hindi kasi, kasi,
Sir, hindi ka lalabas ng room na to.
hindi kasi talagang hanggang sa, kaya, kaya doon sa nag-violate, doon sa V I P, umamin ka na lang. I-surrender mo yung tunay mong driver, and then mag-apologize ka, humarap ka, and then kung ano yung ipapataw, kung meron may ipapataw na sanction ng L T O sa'yo o ng other agency sa'yo, tanggapin mo yon. Magkano lang yan kung may multa. Hindi ka naman siguro makukulong for that. At hindi naman ikaw ang driver.
So, sir, better,
Siguro kahiyan lang. So, kaya mo naman yun. Ilang araw lang, mawalan din yung kahiyan na yan.
So meaning itong mga, itong nakita nating driver na to, hindi siya yung driver?
sir, better ba kung yung,
May lumutang na driver, I've heard, pero I don't know if that's the true driver o fall guy lang siya.
Yes.
I don't know. We can say, we can tell. Until talagang gumulong properly investigation at lumabas yung katotohanan.
Pero fair ba? Kasi ang hinaharap nga nila, sir, yung driver, but not the V I P. But for your part, gusto niyo, sir, dapat humarap din sa L T O, sir, yung V I P na sakay?
Correct. Kasi bakit? Kawawa naman si driver. Kasi si driver sumusunod lang sa utos ni V I P. Hindi naman pupunta si driver doon sa bus lane kung hindi inutusan ni V I P. Yun lang yun eh. Bakit natin palagi iniipit yung maliliit na tao? Dilis lang itong si driver. Ang pating, yung nasa likod.
pero sir, better ba kung yung senador payuhan yung kanyang relative Na mag-surface na nga at mag-apologize.
Nasa kanya yon.
Sir, very detailed yung flight details nyo, yung from Narita to P A L. So, identified naman doon sa flight details, di ba, kung sino yung V I P na yun?
Hanapin nyo, tingnan nyo doon. Tingnan nyo doon. Hindi ko eh, kasi, kasi ano, hindi, hindi, may, may ano, data privacy, kaya ayaw ibigay sa akin ng Philippine Airlines. I was trying to ask Philippine Airlines, pero sabi, sorry, may data privacy. Pero baka sa inyo, pwede.
Sir, sir, pag di nyo daw in-identify, ipapatulfo kayo ni sir.
Well, okay? Okay na tayo? Sige, thank you, thank you, thank you guys.
twenty twenty-five dahil nga doon sa malaki naman bilyones yung binalik nila sa Treasury.
Depends yan kay uh, Senator Bong Go. Siya kasi yung committee chair dyan eh.
Pero sa inyo, sir, tingin nyo
Uh, depende. Sa pag, mag-attend ako sa susunod na hearing and then let's see what happens. At uh, titingnan ko kung ano yung maging flow ng investigation, ang mga information na lalabas doon. And then I will base my decision at uh, sa pagdating sa hearing na yan. Kung ano yung dapat kong gawin.
Sir, which agency yung nakikita mong dapat mas malaking may budget cut para ma-realign naman doon sa mga may kailangan na budget?
D N R. D N R. Ah, wala namang ginagawa masyado yan. D N R. Kasi puro, puro tour-tour lang yung ano, yung ano diyan, yung boss diyan. Palaging nagbibiyahe ng biyahe.
Pero sir, conforme kayo doon sa pag-adapt ng Senate doon sa House version na seven hundred million na lang yung nilagay sa O V P?
O B P?
Well, cho- choice yan ni uh, Senate President.
Tinaltas na about one point three billion. Pero ikaw, as member ng Senate, do you support that uh, decision?
Well, kung ano yung ano ng majority, anong gusto ng kina- nakararami, ayoko naman mag-isa lang magsabi na oo, mag-isa lang magsabi na hindi. So, siyempre, kung ano yung desisyon ng nakararami, I will go for it.